Isang SUV na dumaan sa busway na may plakang pang-senador, sinita ng enforcer. Saan ito nangyari at kanino kaya itong sinasabing sasakyan? Ating alamin sa videong ito. Trending at pinag-uusapan ngayon sa iba't ibang social media ang isang sasakyan na SUV na pilit dumaan sa bus lane sa EDSA na kahit alam nito na bawal ay tinuloy pa rin ang pagdaan dito. At ang plaka ng sasakyan ay pang senador na number 7. Maririnig pa sa video ang boses ng sumisitang lady enforcer habang pinapahinto ang sinasabing sasakyan. Pero pilit pa rin itong inaabante ng driver at parang may balak pa itong managasa. At maririnig din sa video na hinihingi ng lady enforcer ang lisensya ng driver para nga i-verify ito. At maya-maya ay binuksan din nito ang bintana ng sasakyan at nakita din sa video ang mukha ng isang lalaki habang paunti-unting inaatras ang sasakyan hanggang sa tuluyan na nga itong nakaalis na hindi man lang ito natikitan. At ayon sa balita ay inaalam na ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT kung sino ang may-ari ng sasakyan. At ayon din sa enforcer ay hindi na nila nakita kung may sakay nga ba itong senador ang SUV. At ayon sa DOTR ay pinapatrace na ito sa Land Transportation Office o LTO ang registered owner ng sasakyan. At para malaman na kung sino nga ba ang may-ari ng sinasabing sasakyan ay hinimok ni Senador Chiz Escudero ang LTO na agad nang alamin kung senador nga ba ang may-ari ng sasakyan at kung sino nga ba ang driver. Ating pakinggan ang pahayag ni Senador Chiz Escudero.
Clearly, may nilabag na batas yung SUV yon na dapat panagutan. Hiniling ko na sa LTO na alamin kung sino nga ba ang pinagkakakilanlan ng may-ari at gumamit nitong kotseng ito, pati na rin yung plaka para malaman kung ito nga ba ay issued sa isang miyembro ng Senado.
Ngunit wala daw number 7 na plaka na inisyu sa SUV na ito ayon sa LTO. At ayon din sa LTO, sa oras na matukoy ang may-ari at ang driver ng sasakyan ay ipapatawag daw ito. Nangyari pala daw ito sa may northbound lane bago ang bus carousel sa may Guadalupe noong November 3, 2024. At ayon sa balibalita ay kamag-anak daw ni Senador Sherwin Gatchalian ang may-ari o ang sakay ng sinasabing viral na SUV. Ngunit hindi pa ito kinumpirma ng senador kung kamag-anak nga ba niya ito. At ito lang ang naging pahayag ng senador patungkol sa isyong ito. Ating pakinggan kung ano nga ba ang kanyang naging pahayag.
Nanood ako ng news at nakita ko na Yung representative ng company may statement na, tapos nakita ko rin na nagbayad na ng fine. So, iwan na lang natin sa LTO kung ano yung kanilang desisyon at
At makalipas nga ng ilang araw ay nabalitaan natin na nagpakilala na nga ang driver sa media na si Angelito Idpan at nakarehistro daw ang sasakyan sa kumpanyang Orient Pacific Corporation ayon kay LTO Chief Attorney Vigor Mendoza. Pero nung tinanong na sila kung bakit may ginagamit silang plate number na 7 na tanging ini-issue lang ng LTO ay sa mga senador lamang. Ngunit hindi na sila nagbigay ng pahayag patungkol sa isyong ito. At ayon din sa driver na si Angelito Idpan, noong mga oras na daw yun ay masama ang kanyang tiyan, kaya sinubukan na lang daw nila na dumaan sa busway mula Parañaque going to Ortigas. Ating pakinggan ang naging pahayag ng driver na si Angelito Edpan.
I-atras mo, sir, i-atras mo, sir. Inatras ko agad, sir. Wala akong intensyon na saktan siya. Pwede ako makapasok, sir. Kasi nagmamadali po ako. Masakit kasi yung tiyan ko, sir, eh. Medyo napiliwil ako noon, sir. Kaya gusto kong, ano, sir, sumubok na dumaan doon, sir.
Tinikita na at pinatawan ng patong-patong na paglabag at pinagmulta ng 9,000 pesos si Angelito Edpan. At ayon sa pahayag ng LTO, ang plate number 7 ay itinatalaga lamang ito para sa mga senador. Ating pakinggan ang naging pahayag ni Attorney Vigor Mendoza ng LTO.
Know where they got it, no? Kasi gusto natin tukuyin yung manufacturer, no? Kung nandiyan pa yan. At kung nandiyan pa yan, eh, we have to operate. I mean, it is registered, no? Yun ang alam natin ngayon. After this, it is registered, a plate has been issued to them. Kaya nga, one of the offenses would be, ano nga tawag natin doon? Failure to attach the proper plate.
At ayon kay Senador Raffy Tulfo, pagkatapos na sitain ang sinasabing SUV, ay pumasok pa daw ulit ito ng bus lane kahit na nasita na ito ng enforcer. At ito ang naging pahayag ni Senador Raffy Tulfo.
Balita ko pala yung violator na yon. Matapos siyang mapara sa Guadalupe, after ilang metro, bumalik ulit. May CCTV daw. At hiningi ko yung CCTV na yan. Bumalik ulit sa bus lane. Ang tigas ng ulo ng taon to.
Kaya nandito para tungkol doon sa nangyari sa November 3 doon sa EDSA. Ako po ay nagkasala sa yung paglabag sa regulasyon ng batas na pumasok po ako sa EDSA. Ako po humingi ng pasensya. Hindi ko po gusto na yung ginawa ko sa aking pagkakamali.
Natitikitan, o matras na. Yummy lang siya. Yummy siya.